Ang init, ang init eh, mga tropa yun. Dito tayo sa LZM Restaurant, Lutong Bahay Specialist Tea. Ayan. <laughs> Pwede kasi ni Rods eh, nagkakaya lang kami mag na kami. Dito located to dito sa along the road. Ito sa Silang, yan. Silang, ano bang, yan, Silang to Silang. So tara, pasukin natin. Yung ano ito. Maliit lang ito. Ito yung pinakauna nilang restaurant kasi bahay daw nila ata to dun sa likod dati. Kaya ito. So may mga branch na rin sila dito sa Cavite, sa district. Ewan ko pa yung mayroon pa isa eh. Imus. Oh. So yun, tara, ano yun natin. Actually, kung mga kumakain dito, mga family. Mga family. Mga family yung mga kumakain dito. Eh, siyempre, lutong bahay, lutong family. Kaya yun ang gustong-gusto nila. Kaya, pero mga lunch na. Dami pa nga nakain. Tara, pasukin natin. Oh, ayun nga siya, maliit lang. Maliit lang yun, ayan oh. Pero dami nakain. Oh. Oh. Maliit lang. Birthday Bitot. So, dito kami sa LZM. Ayan. LZM Silang. Ito yung pinaka, ano nila, ayan oh, LZM. Ito yung pinakauna nilang restaurant dito sa Cavite kasi mismong bahay nila yan. Ayan oh. Ang dami mga, yung may mga picture, ayun, picture. Ayan. Daming mga artista na diyan kumain dito. Maliit lang to ito. Oh, pray muna. Sige, pray. Paborito namin dito, lutong bahay. Ayan. Bangus, pansit, tsaka calamares. Pray na ma.
Thank you. God bless us always. Sabi sa amin, naway maging maayos ang ating pamumuhay, maging mabusog tayo sa pagkain. Lord Jesus, thank you.
Amen.
Pinakamalaki yung bangus. Ayan, oh, bangus. The best to sa mga lutong bahay. Ayan, lalo na yung ano na yan. Ayan, pakbit. Ayan. Lutong bahay, sarap. Marami silang branch na dito. District Imus, mayroon sila ng branch. Masarap din to. Laki, oh, sarap. Kain muna tayo, kain. Oh. Kaya kain muna tayo. Yan. <laughs> Sarap ng bangus. Sarap ng tumrin, pakbit. Sarap. Marami sarap dito yung bulalo. Bulalo nila sarap. In-order natin sabaw lang. Ayan. Serve na sa bulalo na sabaw. Calamares. Yung calamares. Mga kain. Sarap. Hindi naman naubos yung bangus. Ang laki ng bangus. Magkano yung bangus? Magkano yung bangus? Alin ba? Alam ko yung ano, pansit 280. 280 to eh. Tapos ganun din yun. Pakbit 280. Hindi mo na naubos. Bro. Laki ng bangus. Ayun, busog na. Busog ka na, be? <laughs> Ang sarap. Lutong bahay, masarap dito. Bulalo, ganyan. Chicharon bulaklak. Lahat ng meron dito. Mga lutong bahay. Ayan. Ubusin ko muna to. Ayan. Ayan. Sarap ng calamares eh. Yung mga sinaunang mga kumakain dito, yung mga artista. Ayan. Ano ito? Joey Marquez. Ayan. Ayan. Chere. Ayan. Julius Babao. Laurel. Marami, oh. So, yung mga artista na mga kumakain dito. Maliit lang to eh. Oh.
Yun. Oh. Maliit lang siya. Ayan o. Pwede na yan. Hindi ko kilala to. Ayan, Julius Babao tsaka si Tintin. <laughs> Delgado. Ayan o. Phillip Salvador. Ayan, Phillip Salvador. Ayan, Joey Marquez. Joey Marquez. Oh. Mga kumakain dito. For family. Puro family. Ayan o. Ubos na. Okay. <laughs> Tapos na kami kumain. Hindi na ubos. Kaya take out. Kaya <laughs> take out namin ba? Take out. Busog-busog. Take out na lang namin. Ayan. Tapos na, uwi na. Ay, pauwi na kami. <laughs> Pauwi na kami. Pero tingnan mo, puro family sila. Papasok. Uwi na kami tapos may ipapalit na naman. <laughs> Ki. Ayan, busog. Busog gabi. Yun na nga. Natapos na <laughs> pagkain natin. Busog. Busog to the max mga katropa. So yun na, maraming maraming salamat. At nakarating naman kayo sa dulo ng aking video vlog. So actually, yung nagastos namin dun is around 2,000. Oh, okay na rin. Yung bangus ay 580 pala, yung bangus 580 at saka yung calamares 400 yung calamares. So, diba? So, yun. Maraming salamat sa buong suporta nyo. Ay mga katropa, buong puso ko nagpapasalamat sa inyo. Pagsuporta sa aking YouTube channel, patuloy na nanonood sa aking mga vlog na walang kwenta vlogs. <laughs> Yun, maraming salamat po. Magsama-sama muli tayo sa susunod na vlog mga tropa. Diyan lang kayo, dito lang ako. Abangan ng susunod natin na vlog. Abangan natin pagka nakauwi tayo ng Bicol sa Mayo. O, papasyal ko kayo ulit sa Bicol, sa amin sa Sorsogon. Okay? So maraming salamat. Magkita-kita po muli tayo. At baka po mayroon pa dang hindi nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please do subscribe kay Tropang 14. Thank you, thank you very much. And bye-bye all. God bless. Mua mua chup chup. Wow!